Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
What's up, mga katoy guys?
Keep my
Tara, samahan nyo ako as we conquer different cities here in Taiwan para mag-hunt down ng mga laruan.
Ano yan?
Eh, gumagawa ko na intro ng vlog.
Ganyan ka.
Gumagawa nga ako ng intro ng mga vlog ko. Ilalagay ko sa video.
Da? Parte. Magmerienda ka na lang muna.
May dala ko talagang merienda, no?
Para sa'yo talaga yan.
Dalawa talaga.
Ang hinihingi mo kasi.
<laughs> Vlog nga.
Ano ba yan?
Gawa nga ako ng vlog.
Pwede ba ako dyan?
Ba? Mag-apply ka. May dala ka resume.
Wala.
Wala.
Ano ba kailangan dyan?
Editor. Researcher. Cameraman. Yun ang kailangan ko.
Wala na.
Wala na.
Kulang ka.
Anong kulang? <laughs> Ba't kulang?
お前はもう死んでいる。何？
Anong kulang? Ano yan?
Nagawa ka ng video, wala kang ganito. Dapat may ganito ka.
Ano yan? Hindi na ka pa talagang ganyan. <laughs> Artista.
Diba?
Gable. <laughs> Artista. Gable artista.
Oo.
Hindi ka na tinanggap sa GMA tsaka ABS.
Ayaw nila ng ano eh.
Na?
Mas bitis yung mukha.
Kaya dito ka sa akin nag-apply ng...
Artista.
<laughs> Ano yung apply mo?
Artista ka.
<laughs> Artista.
Artista.
Kaya apply siya ng artista.
Ayaw mo.
Eh, pwede naman. Para may taga-hawak din ako ng camera.
Artista nga, gagawin mo ng taga-hawak ng...
Eh, pwede mo na may tapat.
Ah, sige.
Artista, tama-tama. Sa Chinese New Year, gagawa ko ng mga vlog sa mga parket tsaka sa mga toy shop, toy store.
Ano kailangan natin gawin dyan?
Ay, syempre, may talent ka ga.
Ganito ba? Ano ba kailangan talent?
Marunong ka sumayaw.
Ano yung mga pamparang pamparang, gano'n?
<laughs> Oo, yung mga gano'n. Oh.
Basic yun.
Basic, kumanta.
Kaya ko yun.
Kaya mo din. Marunong ka rin kumanta ba? Ano apply mo ulit? <laughs> Apply mo?
Artista nga, brother.
<laughs> Artista talaga.
Ayaw mo ba?
Sigurado ka <laughs> sa sinasabi mo. <laughs> Oh. Tapos,
Hindi ba pwede?
pwede naman. Sige, sasama na nga kita.
Ano, kontrabida?
Ay, hindi. Artista na nga. Artista. O, pakita mo ko yung mga pagpasok ng mga artista, yung magngingiti, pagpasok pa lang.
Ay, teka muna.
O, bakit?
Down payment muna.
Ba't may down payment ka agad? Wala pa naman tayong ginagawa.
Inuutusan mo na agad ako eh. Siyempre dapat.
Ay, siyempre, sample eh. Mag-a-apply ka nga ng artista sa akin eh.
Ano ba yun?
<laughs> Oo. O, sampulan mo ako. Sampulan mo ako.
Dahil sa pala mo kung pagpasok mo, magpasok ito, yung artista.
Ano tayo, parang inuuto mo na ako.
Ay, hindi pa, hindi man. <laughs> Sige na, <laughs> testingin natin yung pagka-artista mo.
Ano gagawin ko?
Ay, papasok sa pinto, siyempre. Pagpasok sa pinto, tingin sa camera. Tapos ngiti. Oh, gano'n. Oh, yung ngiting artista, ha?
Ha? Ang pinto, nasaan?
Ayun yung pinto. Hindi, yung doon ka nga galing, papasok ka din eh.
Hindi na.
Ngayon na. Bakit? <laughs>
Ay, mag-take to camera ka.
Ay, papasok ka. Ready, action! Oh, pasok. Tingin sa camera. Pak! <laughs> Oh, <laughs> pwede nga, ano?
Ano?
Kahit nga.
Ito ah.
Okay, paano ang laban? Paano ang laban natin? Wala tayong pipirmang kontrata.
Magkano mabigay yan dyan?
Oh, wala pang bigayan. Wala pa nga tayo sasahurin dyan eh.
Ah, ano, papakulo ko lang tayo pag
Ay, siyempre, pagtsatsagaan, pagtatrabahuhan, hanggat makumpleto.
magtatrabaho na tayo, brother. Magtatrabaho na.
Ay, pagka weekends lang, pag wala tayong ginagawa, pagka day off, katulad yung Chinese New Year, oh, maraming day off, wala tayong pasok, o hindi gagawa tayo ng vlog.
Pwede naman tayo part-time eh.
Eh, mapapagod tayo doon, hindi tayo mag-enjoy. Oo. Oh, so paano? Tatanggapin na kita.
Sige. Magkano bigay natin? Paano?
Ba, paano bigayan? Wala akong bigayan. Sagutin ko na lang ang merienda mo. Oh.
50-50.
50-50. Paano 50-50?
Ito.
<laughs> Ano naman yan? Ano dala-dala mo?
Para walang kawala.
Ano nga yan?
Prata.
Aba, may kontra. May kontra. Kaya pala may pinapirmahan ka sa akin kanina. Kala ko walang pinirmahan lang. Ayun, dala-dala mo. Pakita. Pakita mo. Kontrata. 50-50 pa talaga. Hindi ako 60-40. Ako mag-iisip eh.
Ako yung gaganap.
Ay, ikaw gaganap. Hindi pwedeng dalawa tayo.
Cameraman ka lang.
Ano, ako naging cameraman. I-vlog ko, are.
Siyempre, ginawa mo kong artista.
Ano nga, ano ulit apply mo? Pasok mo ulit, pasok mo ulit.
Ano naman?
<laughs>
Anong bulag?
Ipasok mo ang apply mo. Ipasok mo. Oo. <laughs> Artistang artista eh.
Bakit tumayo ka? Hindi makikita ang artista.
<laughs>